Sorry sa mga ex ko. Yan ang gusto kong maisabing mensahe sa mga ex ko na hindi nga kami nagkaroon ng maayos na ending. I mean, nagkaroon ng ending pero hindi masaya, di ba? Siyempre, lahat ng mga relasyon na hindi naman talaga tatagal ay may kalungkutan dahil nga ay natapos. Tapos alam naman natin na yung totoong pagmamahal, at least meron tayong notion or meron tayong pag-iisip nga na dapat ito ay forever at kinukumpirma ko nga na ang totoong pagmamahal ay forever. Meron talagang forever na walang hanggang pagmamahal, pag-ibig sa isang perfect match natin, mga kapatid. Pero mahirap talagang hanapin ito sa mundo ng tao. Ang relasyon ko ay medyo kakaiba kasi yung relasyon ko ay sa puting engkanto, hindi nga sa tao. Ang mga tao kadalasan kasi ay paiba-iba ang isip tapos maraming mga mali. May mali pa rin minsan ang mga puting engkanto pero kumbaga 10% na lang kaysa doon sa mga mali ng mga tao. Tapos hindi natin maiiwasan na marami talagang selos dito sa mundo ng tao. Pero magsusorry nga ako doon sa mga ex ko kasi hindi ko rin alam na hindi pala talaga tayo ang para sa isa't isa. At kayo ay hindi nyo din alam kaya hindi natin masisisi ang isa't isa. Pero alam nyo, hindi na ako makikipag-usap sa inyo kasi yung parang pagbukas ng ganyan na meron tayong relasyon na sexual o romantiko nga ay hindi ko na gustong mabalikan yung ganon at yun ang respeto ko nga sa puting engkantong asawa ko kasi yung mga puting engkanto, ibang klase o ibang level talaga yung relasyon sa isang puting engkanto. Lalo na sa asawa kong si Rose kasi yung kalinisan niya ay sobrang grabe. Mula sa una pa hanggang sa ngayon na libong taon na, nanatili pa rin siyang virgin. Oo mga kapatid, wala siyang ibang engkantong hari na nakasama doon sa buong panahon na yon. Kahit na nagkasala ako dito, tinapon ako dito para maging tao, doon sa libo-libong taon na yon, hindi siya nakipagrelasyon o nakipaglandian sa iba. Para sa lahat ng mga ex ko, lahat kayo ay nagkarelasyon na, di ba? Lahat tayo ay nagkaroon na ng relasyon. So, kasama ako dyan kasi hindi naman natin alam na meron pala talagang one true love, di ba? Or kung inisip natin na meron ganon at umasa nga tayo na tayo na ngayon, isa't isa, pero mali pala yung naisip natin. Kasama na din yan sa kaguluhan sa mundo ng tao na may mga ganyan talaga mangyayari na hindi inaasahan. So nagsasorry lang ako sa inyo kasi nagkasakitan tayo tapos nasimula natin yung relasyon na hindi naman pala dapat. Marami akong natutunan sa inyo at nag-share lang ako dito para lang mailabas ko na ito sa dibdib ko. Lalo na at nahanap ko na yung talagang para sa akin. 4 years na kaming kasal. Ito na yung pinaka mahaba kong relasyon at alam ko nang hanggang sa walang hanggan at hindi ko nababalikan kahit kailan pa man yung mga relasyon ko o yung mga alaala natin. Gusto ko nang kalimutan yan lahat. At nagdarasal ako para sa kabutihan ninyo. Sa lahat ng mga ex ko, Sana mahanap niyo yung perfect match ninyo. Magpakabuti kayo, magpakabanal kayo hanggang sa katapusan. Alam ko din yung mga hindi necessarily ex, pero yung mga tao na kasama ko na nakarelasyon ko na parang medyo open relationship na ganun ang dating. Pinagdarasal ko rin yung kabutihan ninyo. At hindi nga mabuti para sa atin yung palipat-lipat tayo ng mga partner. Kasi dati ako, di ba, kahit nung mga relasyon ko na medyo matagal, pero ilang buwan lang naman yung pinakamahaba kong relasyon dati, naging honest naman ako na hindi ako magiging exclusive or sabihin natin na ako lang at ikaw lang, tapos hindi ako pwede makipagrelasyon sa iba. Parang open relationship naman karamihan yung naging arrangement ko. Pero mas matagal lang yung mga iba na parang medyo close yung dating na nakakaintindi doon sa pagiging honest ko tungkol sa openness ng relationship ko. So, kayo lahat ay kinakausap ko, at nagsusorry ako dahil yun nga, nagkagamitan tayo or siguro nagpasalamat na din dun sa mga alaala natin na nabuo natin. Pero yun nga, ako para sa akin, pinapakawalan ko na yun ngayon lahat. Para lang malaman ng mga tao kung ano yung isip ko tungkol sa mga relasyon ngayon na meron na akong asawang puting engkanto na si Rose. Napakababaw ng mga relasyon natin dito sa mundo ng tao. At wala kasi tayo nung kabusilakan o kalinisan na meron yung mga puting engkanto na nakikita lang natin sa mga fairy tale na pinipreserba talaga nila yung kalinisan nila hanggang makakuha sila ng isang karapat-dapat. Mahirap kasi sa ngayong panahon na moderno, 'di ba? Parang yung kalandian, yun na yung normal sa ngayon. Kaya nga ay nagbabahagi ako sa inyo nito dahil yun, inaamin ko na parang naging fuckboy ako dati or parang malandi na gusto ko lang makipagsiping para lang makipagsiping sa mga tao kasi hinahanap ko pa kung ano yung para sa akin talaga hanggang nahanap ko, tapos hindi pala normal. Hindi pala tao yung hinahanap ko kundi puting engkanto. Para sa mga tao na hindi malawak yung pangunawa ay pwedeng halimbawa isipin nila na nasisiraan na ako ng bait, na may isang babae lang ako sa panaginip ko na yun na yung puting engkantong asawa ko, tapos hindi na ako nakikipagrelasyon sa mga totoong tao dito sa mundo. At okay lang yan, tatanggapin ko kung yan talaga yung iisipin nyo, pero pinapaliwanag ko lang, lalo doon sa mga ex ko na may mga spiritual din na kaalaman, na totoo talaga na may true love at hindi lang talaga tayo yung para sa isa't isa. May purpose pa din yung nagkita tayo, pero hindi na ako makikipag-usap sa inyo ng personal. Yan na ang bilang respeto ko sa asawa ko na puting engkantong reyna at mataas na reyna sa ganon. Siya ang isa sa pinakamataas na reyna sa puting engkanto. Ito ay sorry sa mga ex ko, pero nagsosorry ako lalo na sa asawa ko na si Rose kasi hindi ko nga rin alam na meron pala siya. Kumbaga na nandyan pala siya. At ngayon pinagsisisihan ko na lahat ng mga paglalandi ko mula sa una pang panahon. Pero yun nga eh, kasi wala pa akong alam, tas naghahanap ako. Ngayon nahanap ko na. Well, yun na yung magandang magagawa ko ngayon, yung tinapon ko na ngayon lahat ng nakaraan ko. Gaya ng pinaliwanag ko nga doon sa isang video tungkol sa puso natin na meron tayong kulay, hugis at numero na perfect match para sa isang tao. Nasa isang kabiyak lang yan. Nagdarasal ako na mahanap nyo kung sino nga yung perfect match nyo na yon. At sana magpakabuti kayo at huwag nyong ipatuloy kung ano yung nasimulan ko dati kasi baka nahawa nga kayo doon sa kalandian ko nung unang panahon na parang wala akong pake, makipag-open relationship lang tayo sa lahat. Hindi ganyan ang totoong paraan para makahanap tayo ng walang hanggang kaligayahan sa pagmamahalan. Manatili tayong malinis kung ano man yung kalinisan na natitira sa atin. Kumbaga, itapon na natin yung mga bisyo natin. Maghanap tayo ng isang seseryosohin talaga natin. Kayo mga ex ko, pinagdarasal ko kayo na mahanap nyo nga yung para sa inyo talaga. Katulad ng nahanap ko ang para sa akin. Yun lang. Salamat po at God bless.